Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region ngayong linggo, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Formal nang nilagdaan ni Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada at Rene Meli, presidente ng Philippine Disaster Resilience Foundation o P D R F, ang deed of donation sa communication equipment gaya ng handheld radio, power supply at iba pa para sa siyudad ng Butuan. Ito ay bahagi ng Project REACH ng Australian government na layuning mamahagi ng emergency telecommunication equipment sa mga vulnerable city sa bansa. Ang Barangay Anticala, Mandamo at De Oro ang tatlong barangay ang naging benepisyaryo ng communication equipment mula sa P D R F. Binisita ni Australian Ambassador to the Philippines, Her Excellency Hae-Kyung Yu, at ang kanyang delegation at United Nations Development Program o U N D P Manager Maria Victoria de Guzman ang probinsya ng Agusan del Norte nitong Hulyo labimpito upang palakasin ang ugnayan sa pagitan ng Australian Aid at Agusan del Norte sa pamamagitan ng U N D P Shield Program. Nagsagawa ng site visitation sa U N D P Shield Assisted Area at formal na iniabot ang response equipment gaya ng drone at dalawang satellite phones sa probinsya. Ang U N D P Shield ay katuwang ng probinsya hindi lang sa mga capacity building na aktibidad, kundi pati na rin sa pagtukoy ng mga gaps ukol sa economic resiliency. Dinaluhan ng labimpitong rubber farmers ang isinagawang dalawang araw na training on rubber latex harvesting sa Barangay Imelda, Bunawan, Agusan del Sur nitong Hulyo labing isa at labing dalawa. Layunin ng aktibidad na mapaunlad ang karunungan at kasanayan ng mga magsasaka sa tamang pamamaraan ng pag-harvest at tapping ng mga rubber trees na makatutulong upang maiwasan ang peste at sakit na dulot ng di tamang pamamaraan. Ang pagpapaunlad ng rubber ay isa sa mga prioridad ng probinsya ng Agusan del Sur na bahagi ng Upland Sustainable Agroforestry Development o U S A D Program. Tatlong opisyal ng Port Management Office o P M O Surigao ang pinarangalan ng prestiyosong Gintuang Katapatan Gantimpala Award sa ikalimampung anibersaryo ng Philippine Ports Authority o P P A noong Hulyo labing isa. Kinilala ang kanilang natatanging kontribusyon sa kanilang mga propesyonal na tungkulin at maging sa serbisyo sa komunidad, lalo na sa pagtulong sa panahon ng kalamidad at sa kanilang mga inisyatiba sa kapaligiran.
Tumanggap ng tig dalawang libong piso ang limang libong benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S sa Governor Vicente T. Pimentel Junior Memorial Gymnasium sa Tandag City itong Hulyo labintatlo na dinaluhan ni Mayor Roxanne Pimentel. Malaki ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan ng Tandag sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa matiwasay na payout ng programa sa mga Tandaganon. Naging matagumpay ang tatlong araw ng Rescue Summit, Rescuelympics and Response Exercises na pinangunahan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Dinagat Islands na pinamumunuan ni Governor Nilo Demerey Junior sa Barangay Mabini, lungsod ng Tubajon. Ayon kay Lisa Maso, Regional Director ng Office of Civil Defense o O C D, ang aktibidad ay makatutulong upang maging handa ang mga rescuer at responder sa probinsya sa di inaasahang kalamidad. Ito din ay kabilang sa selebrasyon ngayong taon sa National Disaster Resilience Month.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado. Dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Remel Vincent Lagumbay. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.